Mahanap nga yan!
Ayan na!
O, yan na naman.
Congratulations.
Mainit ulo mamaya.
Yung singsing!
At,
Asaan ang singsing?
wala sa akin.
Asaan?
Wala naman sa akin eh.
Sinasabi ko naman na ingatan niyang singsing na yan. Hindi na ingin, hindi iningatan ni Alden!
Yun. Yun ang ano.
Ang sabi ko, alagaan dahil kalakip nito ay isang kasaysayan ng ating pamilya.
Oh.
No, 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 no.
Ah, ang taas din ang boses nito, no?
Oo.
Lumalaban kay Mariah.
<laughs>
Lola, wag na po kasi kayo magalit kay Alden.
Oo nga, ate.
Baka hindi naman po siya may kasalanan kung ba't nawala yung singsing eh.
Paano hindi ako magagalit? Paano? Sige nga. Paano? Pinagkatiwalaan ko siya. Mahalaga ang singsing na yon sa ating pamilya. Hindi niyo ba naririnig? Pangalawang sabi ko na yan.
Ang lakas ng boses mo, talagang dinig namin. Sumisigaw ka. Ate.
Dali lang lumunok ng laway.
Oh. <laughs> Umupo ka nga muna. Hindi naman kasalanan ni Alden yun.
Ayoko umupo dyan.
Suplada eh, no?
Ayan, ayan, ayan.
Ba't ayaw mo umupo? Mangangawit ka. Oo. Tsaka sigurado naman na siya na ibibigay na ni Alden yung singsing kay...
Ayoko umupo. Maghanap kayo ng mababang upuan.
Bebang kita ba dyan?
Bakit? High chair ba?
<laughs> Si...
Kung ano-ano pinagsasabi mo, galit nga ako.
Kung Sabado yun, eh, hindi umupo ka na. Bilis, huwag ka na magalit.
Upo muna tayo, Lola.
Oo, yan o.
Kalma ka muna.
Maupo kayo, maupo kayo. Huwag niyo ako pakialaman.
Sige nga, upo ka nga, Yaya.
Sige na nga.
Paano hindi ako magagalit?
O, pa, parang nakaupo ka rin pala.
Isa pang sabi ko, pagkaingatan ang laman ng alhasan. Bigyan ng importansya at protektahan, tapos biglang mawawala. Wow, matindi na talaga to.
I hear the ticking of the clock. I'm lying here, the room's pitch dark.
Lola, upo ka muna.
Ayoko nga maupo!
O, di sige, mangawit ka dyan. Wala namang kasalanan si Alden doon.
Oo nga po.
Oh, sino may kasalanan? Ako! Ako ang may kasalanan!
Ah, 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 teka!
Oo,
Ha?
Oh!
oo, oo, oo,
Oh!
Teka.
oo.
Hindi nyo bahay yan.
Kalma, Lola, kalma.
<laughs> Mabigat to, ha?
Naninira ka pa, Lola.
Mapapabayad pa tayo.
Paulit-ulit kayo, walang kasalanan si... Oh, sige, ikaw may kasalanan.
Ah, bakit ako?
Oh, ngayon ayaw, ikaw ang may kasalanan!
Eh, bakit din po ako?
O di ako na lang.
Oh, <laughs> sige mo, sabi ko sa'yo eh. Kasi sa'yo din ang ano eh. Relax ka na, ate.
Pinayagan ko na kayo ng lahat-lahat.
Hindi ko na kayo kinukontra. Pero pag may mga pagkakamali, ako may kasalanan. Wow, ano to? Tindi niyo.
Ate, relax. Tingnan mo, op.
Hindi nga ako marerelax!
Chum- uh, <laughs> check.
Hindi nga ako marerelax!
Chumatsaka ka, oh. Wala naman kaming sin- wala naman kaming sinisisi. Hindi ka naman namin sinisisi sa'yo. Wala naman kaming sinabi na baka sinabotahe mo yung performance nila kasi nagagalit ka dahil nilaglag ka namin nung pumunta si Chabebeng. Wala naman nagsabi nun.
Wala akong ginagawang masama talaga. Hindi ko gagawin yon. Hindi, hindi ko nga alam na ibibigay pala ni Alden yung sing-sing kay Yaya Dub nung araw na yon.
Lo- Lola, baka naman po nalaglag lang po niya.
Ah!
Mm-mm.
Hindi po kaya. Baka nahanap na rin po niya ngayon. Tanungin po natin.
Oo, oo, tingnan mo, init ang ulo mo agad. Ayan, ayan, <laughs> ayan, nahanap na yata.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Yaya Dub, nahanap na.
Pa parang hindi pa nakikita.
Alden, nahanap na ata. <laughs> Eh, ah, parang umina. No?
Alden, nakita mo na ba?
Lola, hinahanap ko pa po.
Ay.
Wala po talaga eh.
Sinasabi ko na.
Nung, nung Sabado po ako nandito.
Ha? Di ka na umuwi?
Hindi ka pa umuwi, hindi pa umuwi yan.
Kawawa naman si...
Mm-hmm.
Kailan ba huling nakakita, Alden?
Lola, kalma lang.
Ay, ako hinahanap.
No.
Ka- kaya mo yan, Alden.
Hawak-hawak ko lang po yun eh.
Baka nasa Laguna.
Ba- bago po kami ano, bago po kami sumayaw.
Bago sumayaw. Nawala.
Nandito lang po. Nung huli.
Bakit dyan mo i- <coughs>
<laughs> Ano, ano?
Tubig! Tubig!
Ano?
Yeah.
Ano, Lola? Ano?
<laughs> Pahingin tubig!
Tubig, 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 tubig.
Sabi sa'yo, lunukin mo daw eh. Sinabi.
Nasobrahan sa beast mode.
Okay lang po. La, okay lang kayo, La?
Sobrang galit yan.
Hindi ako okay! Bakit dyan mo hinahanap? Diyan ka ba tumatambay?
Nandito lang po eh. Dito ko lang po uling nakita. Dito po sa alahasan na to.
At paano mawawala yun? Hindi ka naman gumagalaw, kumanta ka lang naman!
Hindi, hindi ko po alam eh. Hanapin ko ba, Lola, hanapin ko ba po?
Lola, tubig muna.
Ano, ano yan? Ano yan? <laughs> Suka.
Tubig! Magtubig ka muna.
Hanapin mo!
Ayun, oh. Ano yan?
Bibilangan kita! Isa!
Lola, Lola, sandali, sandali lang po.
Dalawa! Ano?
Ang, ang konti naman ng bilang.
Hindi ko po mahanap.
Gawin mo naman one to one hundred.
Hindi ko po mahanap ngayon pero gusto ko po sana talagang mahanap ngayon kasi special po tong araw na to, Lola eh. Spe-
O yun na nga eh. Paano magiging espesyal ang araw nito kung may problema tayo?
Lola, special po to kasi
Bakit espesyal?
sandali lang. Ito na po, ito na po. Wait lang.
Hindi nyo naman weeksary!
Re- relax lang po, Lola.
Hindi nyo naman monthsary!
Relax lang po.
Ate, relax ka ha.
Relax lang po. Relax lang.
Yung ubo, <laughs> yung ubo mo mababa ah. <laughs>
Lola.
<laughs>
Bumuelo eh.
Oh, ate, oh, kulob yung bahay, oh. Wala kang ano eh, ha? Ang baba ng ubo mo eh.
Ganun talaga pag may pumipersa!
Pumuwersa ba, Lola?
<laughs>
Ito na bang si Tidora?
Kaya pala lumakas ang paypay mo!
Kulob, oh. Wow.
Eto, makinig ka.
<laughs>
Alden, walang kapatawaran ang pagpapabaya mo, Alden.
Po.
Ayan.
Wala bang halaga sa iyo ang mga pinagdaanan ninyo ni Yaya?
Alam ko, hindi ko po sinasadya. Lola, syempre hindi.
<laughs>
Syempre po
Dali lang
Sumasagot.
mahalaga po sa akin yon.
naman. Baka nagulat ka lang din sa sagot mo.
Oo nga.
Mahalaga po sa akin yon, Lola. Lahat po ng pinagdaanan namin, lahat po ng pinayo niyo sa amin, Lola, mahalaga po yun kung nasan man po kami ngayon. Kaya nga po special tong araw na to, Lola, kasi
Lola, ano bang ginagawa mo?
Baka naman may kasama.
May umbok na po eh.
Ate.
Kung ayaw majunggal ng Jumoy, yun na yun. <laughs>
Sige na, Lola. Lola, iwan mo muna kami sandali.
Ah, may I go out ka kaya muna?
Hindi! Tumigil ka! Ikaw rin! Imagination na lang yan!
Wow!
Hindi ako nakikipagbiroan!
Oh, sorry na.
Lola, wag na po kayong magalit. Sorry po. Hahanapin ko po talaga yung singsing. Pero gusto...
Talaga! Dahil pati sikmura ko, galit na!
Oh! Oh! Oh. Lola, relax lang po. Relax lang.